Ayan po mga kachokopam, ito po nakababad na po ang dog food ng ating walong husky puppies. Ayan po ang ginawa namin. At pinagtigi-tigisan na namin sila para mabilis kaming makapagpakain mamaya kasi nga kapag sama-sama ang babad ay nagbibilang pa kami, nagtatagal, nagkakagulo ang ating walong husky puppies. Bali itong nasa cup na ito ay isasali na lang namin dito kapag natapos ng kumain yung iba. And after one hour ay ito na po ang hitsura ng kanilang dog food. Babad na po siya at malambot na. Ready na po silang kumain. Nakain na pala yung dalawa. O di ang bilis. Ito pa yung pagkain. At ito yung sa dalawa. At ito hawak ko po yung nasa cup. Oo, kakain na kayo. Mabilis na. Hindi na magbibilang. Hindi na magbibilang. Ayan, nakuha na ng dalawa pa. Mamahulog ah. Hop. Hmm. Ayan, nakain naman itong dalawang copper. O, naku, sinasakyan mo naman ang iyong pagkain. Huwag masakyan. Kain. Ito, ang bilis-bilis. Wait lang. Bale, apat pang black. Apat pang black ang kakain. <laughs> Yung dalawa ito, busog na. Yan. Yon, yung apat na yung nagkakagulo ang kakain pa. Yan, tapos na ang isa. Kukuha na uli ng isa. Yan. O, tatlong black pa. Babae yan. Are, o, nasa cup. Eh. Hmm. Yan. Ang bilis na nga itong black na to. Naku, itong tatlong black na ito nakaabang. Oo, wait lang. Wait lang. Kakain na rin kayo. Ay, may naaway na ako. Oh. Naaway na ako. Oo, wait lang. Wait. Oh. Yan. Oh, ito. Ito, ito na naman black. Yan, ang bilis naman ito eh. Dalawa na lang kayong black ang kakain. Alin dito? Ito. Ito. Yan. O, tapos na rin yung isa. O. O, see? O, di yan, ang bilis. Yan, tapos na sila kumain. Ano pa hinihintay nyo dyan? Tahimik na sila. Mga busog na. Mga busog na ang ating walong husky puppies. Tahimik na tahimik na. Hmm. Ayos? Ah, ayos. Oh, ayos naman ang kain. O, di mabilis na tapos. Mabilis na tapos, hindi na nagbilang ng pagkain nila kasi binilang na namin bago, bago ibabad.